Aries, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, huwag kang basta iinom sa mga inumin sa kalye, at iwasan din ang magalit basta-basta. Bawal din ang pagkain ng mga inihaw na isda, at saka pagkain sabaw na may sebo. Ang ayon na ulam ay ginataang manok na may garbanzos, sa inumin ay pineapple juice. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Taurus, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, huwag kang maliligo ng matagal sa madaling araw, at iwasan mo ulamin sa kalye, at sa kaatay ng baboy. Ang ayon na ulamin ay tortang patatas o fried chicken at sa prutas ay ubas na may buto. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Gemini, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, huwag kang basta magbubuhat ng mabibibigat at iwasan ang makaamoy ng mababaho, at matuyuan ng pawis sa likod, at huwag ka muna mag-ulam ng frozen foods. Ang ayon na merienda ay carrot cake o banana cue at sa ulam ay tortang patatas na makapal ang itlog. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Cancer, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, iwasan mo muna ang mga pagkaing mga kinilaw, at half-cook at dapat kang umiwas sa mga usok at mababaho. Ang ayon na inumin ay orange juice o Sprite, at ulam ay ginataang isda na madaming luya, at may dahon ng sili. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga.
Leo, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, ay laging iwasan ang mag-isip ng pwede kang lumuha, at huwag magpapakapagod pag malapit ng gumabi, at iwasan mo ang pagkain ng mga dila para ng hayop, at ang ayon na ulamin ay ginisang ampalaya na may itlog, na pwedeng ternuhan ng tortang patatas, at sa prutas ay saging na lakatan. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Virgo, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, at iwasan mo muna ang magpagod lalo na sa gabi, at saka iwasan din ang pagkain ng kinilaw na ulam, at inihaw na paadugo. Ang ayon na inumin ay orange juice at sa merienda ay banana cue o kamote cue, sa ulam ay tinulang manok na may madaming luya. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Libra, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, huwag kang basta magagalit at magbibigay ng ikakahina, umiwas ka sa mga usok at saka sa mababahong lugar at usok ng sasakyan, at iwasan mo rin ang mga pagkain kinilaw dahil niluto sa suka, at umiwas sa ulam na madaming bagoong. Ang ayon na prutas ay dalanghita o kahel, sa merienda ay banana bread o cake. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Scorpio, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, dapat laging mag-ingat ka sa mababaho, at saka sa ulam na madaming tomato sauce, at frozen foods. Ang ayon na pagkain ay ginisang ampalaya na may itlog, at sa inumin ay calamansi juice o pineapple juice, sa merienda ay banana bread. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Sagittarius, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ng baga, huwag kang basta magbubuhat ng mabibibigat at umiwas ka sa mga pagkain na may mga kasamang mga lamang loob at dugo ng hayop, Ang ayon na merienda ay sumang kamoteng kahoy, at sa ulamin ay ginisang ampalaya na may itlog, at pwedeng rin na may kasamang tortang talong. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Capricorn, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ng baga, dapat iwasan muna ang mga inumin sa kalye, at iwasan mo rin ang maligo ng matagal sa madaling araw. At huwag muna kumain ng mga ulam na mabibilis sa kalye. At huwag ka muna uminom ng alak at dugo na inihaw. Ang ayon na inumin ay orange juice o calamansi juice, sa merienda ay banana cake. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Aquarius, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ng baga, iwasan mo muna magpagkain na may mga halong dugo, at bagoong at saka ulamin na kinilaw at lamag loob ng isda. Ang ayon na pagkain ay tortang talong, at sa inumin ay root beer o pineapple juice. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Pisces, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ng baga, huwag kang basta magagalit at magbibigay ng ikakahina. Umiwas ka sa masyadong madaming magpabango at siyempre umiwas din sa mabahong amoy, at umiwas din sa inuming kalye. Ang ayon na inumin ay orange juice at sa ulamin ay fried chicken, sa saging na lakatan. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga.